Sa aming pagbisita sa aplaya ng Wawa, Rosario, Cavite, napalitan ang kasiyahan ng kalungkutan dahil ganito ang tumambad sa amin. Ang tubig sa Wawa, Rosario, Cavite ay patuloy na nakararanas ng polusyon. Ayon sa mga kamakailang pagsusuri, mayroon pa ring mga issue sa kalidad ng tubig sa lugar na ito. Sa kabila ng mga pagsisikap ng pamahalaan at pamamahala sa ating basura at pagbutihin ang kondisyon nito sa baybaying dagat at ilog, patuloy na dumaranas ng malalang polusyon dahil sa mga plastic at iba pang contaminant. Ang mga lokal na nasa kapaligiran ay nagsasabing sila ang pangunahing sanhi ng polusyon at kailangan pagtuunan ng pansin.
So welcome po sa isang panibagong vlog at makikita ninyo ang sayang na sayang na dagat dito sa Barangay Wawa, Rosario, Cavite. Ang lapit ng dagat sa mga tirahan. Pero tingnan nyo, nakaka, nakakalungkot lang. Bigla lang akong nalungkot. Natuwa ako nung nakita ko yung dagat. Pero nalungkot ako dito. Tingnan nyo yun, oh. Grabe. Pwedeng-pwedeng tourist spot sana ito, pero tignan nyo, oh. Ang basura. Grabe. Diba? So sayang. Napakalapit lang nito sa Manila. Malapit na dagat sana to, pero dahil na rin sa kapabayaan ng mga tao, ang mga basura dito, ayan. So isa sana sa pwedeng pagkakitaan ng mga tao ay ang mga turista pwedeng pumunta dito sa dagat. Ganda eh, oh. Diba? Ayan, oh, kung dun sa medyo malayo ko kukuhanan. Wow! Pero pag gumawi na ako dito, ayan. Okay, biglang bubungad sa'yo ang mga basurang naiwan. Bakas ng kapabayaan ng mga tao. So kung hindi natin aayusin ang ating sistema sa pagsesegregate at pagtatapon, malamang five to ten years from now, kung ganito ng ganito, wala na tayong makikitang buhangin dito sa Aplaya, kung tawagin nila. Aplaya, dito sa Cavite. So, yan lamang po ang vlog natin ngayon.
Maraming basura sa Wawa, Rosario, Cavite dahil sa iba't ibang dahilan. Kakulangan sa wastong pamamahala sa basura, industrial na polusyon, paggamit ng mga pesticide at fertilizer sa sakahan na nagdudulot ng kontaminasyon sa tubig tuwing umuulan, plastic, kawalan ng kamalayan at disiplina, at natural na sakuna.
Hi! <laughs> Welcome sa vlog ko! Opo!
Bye,
Ay, maganda. Mainit po dun. Mainit po. Opo.
Taho daw, Bela Bela. Bela Bela, taho daw.
Yan, susundan natin sila.
Oh, nagpa-vlog tayo, nagpa-vlog ha.
<laughs>
Ano? Taga Isabela.
Oh. Okay. Yan. Ito ang kalsada. Ganda ng daan dito. Dahil nakikita.
Tao, no?
<laughs>
Masaya, no?
Saya-saya dito. Hindi ka maiinip sa daan.
Oo. Hindi mainit talaga.
Ang daming laman.
Kaya ano,
Diba? Sa dumaan dito, guys. <laughs> Ha?
dami ka aso mo ron, dami ka aso.
Ang lapit ng dagat dito. Ah, ito na pala tayo. Okay. Okay. O, diba? Makikita ng daan kahit ang mga motor. Okay. So, nandito na tayo. Sa Go Go Go.